Isang napakagandang hapon mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito, uh, bless po tayo, no? Kasi inuulan na po. Kasi pang sampung araw na po ang init sa araw ito. So alam nyo, nagdidilig kami mga ka-farmers, katatapos lang ay pumapatak ang ulan. So nagtagal po ng mga thirty minutes, kaya nga uh, sobrang ano po, bless natin. So nagdilig kami mga ka-farmers no, ng tubig gamit ang aming solar. Yung uh, sa bandang dulo nakita nyo may kulay uh, blue. So doon banda nakalagay o naka-install ang solar. Tapos yung ulan mga ka-farmers may dala pang uh, hangin, kaya napapansin natin medyo uh, may mga punong nadapa, no. So ito na po, magaganda na pong tingnan ang ating kamatis. So yung iba o nadapa oh. So tatalian na natin to mga ka-farmers ang ating kamatis. So maganda na po siyang tingnan kasi one hundred percent na po silang nakaka-recover. Kasi uh, naano to sa bagyo mga ka-farmers ang ating kamatis. Ayan, maganda na po silang tingnan oh. So one hundred percent na po silang nakaka-recover. So ayan na po. So katatapos lang sa ulan. So kaya nga binibisita ko at ma-videohan at may update para po sa ating mga taga-subaybay. So yung kamatis natin mga ka-farmers ay nasa twenty-two lang po ito kalinya, uh, flat. So forty-four kalinya. So nasa tag one hundred kapin bawat linya. So nasa five thousand lang po ito kapuno. So kunti lang. So kung mapaganda lang natin to uli mga ka-farmers, kagaya sa mga nakaraan natin tanim din eh, sobrang ganda, sobrang dami ding bunga. Alam niyo, ah, ganito lang kalawak kasi hanggang doon lang ang tinataniman namin ng kamatis papunta doon. So sa sampung pitasan mga ka-farmers ay nakakuha tayo ng twelve uh, tons, no? twelve tons. Tapos yung mga natira, kasi mura yung na time na nag-harvest na din eh, ay naitapon. Mahigit kumulang mga limang tonelada hanggang anim. So may video ako, no, na pwede nyo i-check. So sampung beses lang namin to napipitasan, uh, sampung beses lang yung napipitasan. Tapos uh, binunot na kasi sobrang mura, tag one hundred twenty ang isang kahon. So lugi na pag ibahe mga ka-farmers. May truck ka pang babayaran, tapos karton, tapos tao pa. So ang ginagawa namin, binunot na lang. Ayan po, maraming mga punong nadapa oh. So tatalian na namin to, no, parang gumanda uli ang ating kamatis. So yun lang po ang may update ko mga ka-farmers sa ating kamatis ng Diamante Max F one ang variety. So bukas siguro pwede na namin to talian para yung mga nadapa, kagaya doon, no, kita nyo.
Yun oh, meron pang tatlong punong magkasunod oh. Yan. Humarang na sa ano, mulching. So talian natin mga ka-farmers para makatayo sila ng mga ayos. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless. Bye bye.